Yun, what's up mga idol?
Okay mga idol, dito tayo sa may Tandang Sora,
Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload.
Santa Barbara Subdivision.
Medyo na-busy tayo kasi umuwi tayo ng probinsya.
Meron tayong Subaru Forester.
Ayan.
Issue nito, cranking no start. Ayaw mag-start, crank lang ng crank. Na, try natin ah. Nag-scan na tayo dito, no fault code naman eh. Subukan natin i-start. Ayan. Ayaw niya mag-start. Scan natin ah. Scan ulit natin para mapakita lang natin sa video. No fault siya, no fault. Subaru. Tingnan tayo sa control module para madali. No fault found. Wala siyang trouble code. Scan na rin natin para makita nyo rin. Yan, pass. Meron lang siyang fault sa brake at airbag. Pero engine transmission wala. Check na tayo ng mga fuse. Okay mga idol, ito na yung Subaru kanina. Nagka-crank pero ayaw umandar. Checking tayo ng fuel pump, ng fuse ng mga fuse, nag-check tayo, okay naman. Try natin buksan yung kaninang hose dyan ng fuel pump. Walang nalabas na gasolina. Kaya ito, binuksan natin yung sa may upuan niya at putol-putol yung wire ng sakit ng fuel pump. Yan, nadugtong na natin. Pati sabi ni sir, medyo nagloloko raw yung fuel gauge nito. Minsan ayaw gumana. Nakita ko rin dito sa float niya, yung isang wire nung sa float, malapit na rin maputol. Baka yun ang dahilan. Kaya nagloloko rin yung fuel gauge. Na, nadugtong na natin yung sakit ng fuel pump. Try na natin i-start. Kaya, Switch on. Okay, start natin. Uy, one click. One click na si Subaru. Ayan, dito tayo sa Santa Barbara Place Subdivision sa may Tandang Sora sa Uyo. Ayos na siya. One click na. Yan, binahayan ng daga yung ano ng fuel pump. Nilagyan ko ng paminta. Sana hindi na bumalik yung mga daga. Okay na siya mga idol. Cold start. Medyo mataas yung minor pero babayan. Ayos na siya. All goods na. Good na siya mga idol. Ayos. Ayos. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa ating channel. Pa-like na rin ang ating mga Facebook page. Available po tayo home service, Quezon City, Metro Manila, and near province. Ayos, maraming salamat.